Ayaw pag-aksayahan ng oras ni Frieza na labanan si Nail dahil para sa kanya ay masyado itong mahina. Ganun pa man dahil ayaw ni Guru na ibigay ang password ay napilitan siyang tanggapin ang hamon. Gusto ni Nail na maglaban sila sa ibang lugar at pumayag siya sa gusto nito. Pag-alis ng dalawa, sinabi ni Guru na alam niyang magiging masalimuot ang laban, ganun pa man ay kailangan itong gawin ni Nail para mabigyan ng sapat na oras ang mga taga-Earth na kanilang huling pag-asa. Sa kabilang bahagi ng planeta, sunod-sunod na inatake ni Captain Ginyu ng Ki Blast si Goku. Nang makita ni Captain Ginyu na hindi umubra kay Goku ang kanyang mga atake ay lalo siyang natuwa at ibinigay kay Jace ang kanyang scouter. Samantala, tinanong ni Frieza si Nail kung saan sila pupunta at nang hindi ito sumagot ay pinilit na niya itong huminto. Pagbaba nila sa lupa ay sinabi ni Frieza na walang pag-asang manalo sa kanya si Nail. Ganun pa man sa halip na magpaapekto sa panunukso ni Frieza ay itinuon ni Nail ang kanyang konsentrasyon sa pagpapalakas. Minaliit pa rin ni Frieza ang lakas ni Nail at sinabi na ang kaliwang braso niya ay sapat na para talunin ito. Tuluyan ang napikon si Nail at agresibong sinalakay si Frieza sa leeg. Kaso hindi natinag si Frieza sa atake at pinunit nito ang braso na ginamit ni Nail. Tuwang-tuwa si Frieza habang pinapanood si Nail na humihiyaw sa sakit. Ganun pa man nagulat si Frieza nang biglang patubuin muli ni Nail ang kanyang braso. Sinabi ni Frieza na kokopyahin niya ang kakayahan na ito dahil baka magamit niya ito balang araw. Pagkatapos nun ay naghanda na si Nail na ipagpatuloy muli ang laban. Sa kung saan, naiinis si Bulma dahil hindi niya maiwanan ang pterodactyl na humahabol sa kanya. Naisip niya na magtago na lang sa isang kuweba sa kanyang harapan, kaso may lumabas na dinosaur sa kuweba kaya napilitan siyang lumiko sa huling sandali. Sa kanyang kamalasan ay tumilapon siya sa likod ng pterodactyl at nahulog diretso sa bibig ng isa pang dinosaur. Buti na lang ay dumating sina Gohan at Krillin at pinabagsak ang mga dinosaur bago pa siya nito makain. Kaso hindi nakita ni Bulma ang nangyari kaya inatake niya si Krillin gamit ang lupa. Nang mapagtanto niya na sina Krillin at Gohan ang kanyang kaharap ay pinagalitan niya ito ng matindi dahil iniwan siya ng matagal. Lalo pa siyang nagalit nang sabihin ng dalawa na wala na sa kanila ang mga Dragon Ball. Humingi ng paumanhin sina Krillin at Gohan kay Bulma. Pagkatapos ay kinuha nila ang Dragon Radar nito. Bago tuluyang umalis ay sinabi ni Gohan kay Bulma na dumating na ang kanyang ama na si Goku para hindi na ito matakot. Sa kabilang bahagi ng planeta, biglang tinusok ni Captain Ginyu ang kanyang dibdib na ikinagulat ni Goku. Pagkatapos nun ay ginamit ni Ginyu ang sikreto niyang teknik na body change kay Goku. Dahil sa teknik ay si Ginyu na ngayon ang nakalagay sa loob ng katawan ni Goku, habang si Goku naman ay nailipat sa katawan ni Ginyu na may malaking pinsala. Pagkatapos kunin ang kanyang scouter kay Jace ay nagpasya si Ginyu na bumalik na sa spaceship ni Frieza. Iniwan niya si Goku na naghihirap sa kanyang katawan, ganun pa man tumangging sumuko si Goku at pinilit na sumunod.
Nakarating na si Vegeta sa spaceship ni Frieza at walang awa niyang tinapos ang lahat ng mga sundalo na naroon. Ganun pa man nabigo siyang mahanap ang mga Dragon Ball dahil tumanggi ang mga sundalo na sabihin sa kanya kung nasaan ang mga ito. Samantala, tuwang-tuwa na pinakita ni Captain Ginyu kay Jace ang kanyang bagong lakas at bilis sa katawan ni Goku, habang si Goku naman ay nahihirapan na makasunod dahil sa sugatang katawan ni Ginyu. Sa loob ng spaceship, sinamantala ni Vegeta ang pagkakataon para makapaglinis at makapagpalit ng damit. Maya-maya ay dumating sina Gohan at Krillin sa spaceship at palihim itong pinagmasdan ni Vegeta. Dahil sa Dragon Radar ay mabilis na nakita ni Gohan at Krillin kung nasaan nakabaon ang mga Dragon Ball at hinukay ito. Sinubukan ng dalawa na tawagin ang Eternal Dragon gamit ang paraan na alam nila, ganun pa man nang walang nangyari, saka lang nila naalala na kailangan ng ibang password para magawa ito. Pagkatapos ay naramdaman nila sina Captain Ginyu at Jace na paparating kaya nagtago sila sa likod ng isang bato. Nang dumating sina Ginyu at Jace at nilapitan ang mga nahukay na Dragon Ball, lumabas si Krillin sa likod ng bato sa pag-aakala na si Goku si Ginyu. Tinanong ni Ginyu si Krillin kung paano niya nahanap ang mga Dragon Ball at sinabi niya ang tungkol sa Dragon Radar. Pagkatapos nun ay inatake na ni Ginyu si Krillin. Nagtataka si Krillin pero si Gohan ay kumbinsido na hindi si Ginyu ang kanyang ama. Dahil dito ay inamin na ni Ginyu na nakipagpalit siya ng katawan kay Goku. Nagpakilala muna sina Jace at Ginyu sa pamamagitan ng pagsayaw ng badoy. Pagkatapos ay nagsimula ng atakihin ni Ginyu sina Gohan at Krillin. Maya-maya pa ay dumating na si Goku at ipinaliwanag ang sitwasyon. Sobrang nalungkot si Gohan dahil hindi niya matanggap na pangit na ang hitsura ng kanyang ama. Sinabi ni Goku kina Gohan na makakaya nilang matalo si Ginyu dahil hindi nito alam gamitin ang kanyang katawan. Tumawa lang si Ginyu at nagsimulang magpalakas para patunayan na nagkakamali si Goku. Nagpalakas si Ginyu ng todo at tinanong si Jace kung ano ang sukat ng kanyang lakas, ngunit sa kanyang pagkasindak, sinabi ni Jace na ito ay dalawampu't tatlong libo lamang. Masayang ipinaliwanag ni Goku na dahil ito sa katawan lamang niya ang nakuha ni Ginyu at hindi ang kanyang isip na ginagamit niya para sa teknik na Kaioken. Dahil sa nalaman ay pumayag na si Krillin na labanan si Ginyu, habang si Gohan naman ay hindi agad kumilos dahil nag-aalangan na saktan ang katawan ng kanyang ama at natamaan ng atake. Nakumbinsi ni Krillin si Gohan na lumaban at pareho na silang sumugod. Nabugbog si Ginyu kaya humingi na siya ng tulong kay Jace, pero lumabas si Vegeta mula sa pagkukubli para pigilan si Jace na makialam sa laban. Dahil dito ay napilitan si Ginyu na ipagpatuloy ang pakikipaglaban niya ng mag-isa. Sa kaparehong sandali, nagsimula na rin ang laban sa pagitan ni Vegeta at Jace na sobrang nagkakainitan.
Inutusan ni Vegeta si Jeice na sukatin ang kanyang lakas para malaman nito na mas malakas na siya. Pagkatapos ay tinakot niya ito sa pamamagitan ng pagsasabi na isa na siyang Super Saiyan. Ganun pa man dahil sa mataas na pride ay pinili pa rin ni Jeice na labanan si Vegeta. Pagkatapos nun ay pinakita si Ginyu na nahihirapan pa rin na kalabanin sina Gohan at Krillin. Samantala, patuloy na nakipaglaban si Nail kay Frieza kahit na sobra siyang nasasaktan. Ayon kay Guru ay kailangan itong gawin ni Nail para mabigyan si Dende ng oras na marating ang mga taga-Earth at masabi sa kanila ang password ng mga Dragon Ball. Balik sa labanan, habang tumatagal ang laban ay nagsisimula ng makabisado ni Ginyu ang katawan ni Goku. Nang panandaliang nahinto ang laban, kumpiyansang sinabi ni Ginyu na tatapusin na niya sina Gohan at Krillin. Binugbog ni Ginyu ang sumugod na si Krillin, pagkatapos ay nagpakawala siya ng energy blast para naman kay Gohan. Sumugod si Goku at inilihis ang energy blast. Sinabi ni Goku kay Ginyu na nakabisado na rin niya ang katawan nito at sasali na rin siya sa laban. Pagkatapos nun ay pinakita na umabot na ang labanan nina Vegeta at Jeice sa loob ng spaceship ni Frieza. Maya-maya pa ay nagdesisyon na si Vegeta na patayin si Jeice gamit ang napakalakas na energy blast. Ipinagmalaki ni Vegeta sa lahat na isa na siyang Super Saiyan pero kinontra siya ni Ginyu at tinawag na sinungaling. Nagalit si Vegeta at walang awang pinabagsak si Ginyu. Nang lumipad si Vegeta pababa para patayin si Ginyu, ngumiti si Ginyu at nagsimulang gamitin muli ang kanyang teknik na pagpapalit ng katawan sa papalapit na si Vegeta. Ganun pa man ay humarang si Goku sa huling sandali kaya siya ang nakapalitan ni Ginyu ng katawan. Dahil sa nangyari ay nabawi ni Goku ang kanyang katawan pero lubos na itong napinsala. Naguguluhan sina Vegeta at Krillin sa nangyari. Ganun pa man agad din itong naliwanagan ng kumpirmahin ni Gohan na bumalik na si Goku sa orihinal niyang katawan. Bilang huling atake, nagbitaw si Goku ng isang Kamehameha Wave para patayin si Ginyu pero hindi niya ito tinamaan. Tuluyan nang naubusan ng lakas si Goku, habang nainis naman si Vegeta at muling nagpatuloy sa marahas na pagbugbog kay Ginyu. Hindi pumapalag si Ginyu kaya napagtanto ni Goku na muli itong nagpaplano na makipagpalitan ng katawan kay Vegeta. Sinubukan niyang sabihan si Vegeta pero hindi ito nakikinig, kaya naman kinuha na lang niya ang palaka sa lupa at inihagis kay Vegeta bago ito tamaan ng teknik ni Ginyu. Dahil sa ginawa ni Goku ay nakakulong na si Ginyu sa katawan ng palaka, habang ang dating katawan naman nito ay patalon-talon na lang sa paligid. Tinanong ni Vegeta kung ano ang nangyari at ipinaliwanag naman ito sa kanya ni Goku. Naisip ni Vegeta na apakan si Ginyu, pero nagbago ang kanyang isip at hinayaan na lang ito para magdusa sa katawan ng palaka. Pagkatapos nun ay naisip ni Vegeta na baka pabalik na si Frieza kaya inutusan niya sina Gohan at Krillin na dalhin si Goku sa loob ng spaceship.
Hindi sumunod sina Gohan at Krillin dahil wala silang tiwala kay Vegeta. Ganun pa man nakumbinsi sila ni Goku na pagkatiwalaan ito. Pagpasok sa loob ng spaceship ay dinala sila ni Vegeta sa pagamutan. Nagwala si Goku dahil akala niya ay tutusukin siya ng injection. Kumalma lang ito nang sabihin ni Vegeta na hindi siya bibigyan ng injection at tinawag na bobo. Habang inihahanda si Goku sa makinang nagpapagaling, ipinaliwanag ni Vegeta sa dalawa kung paano ito gumagana. Samantala, ayaw pa rin sabihin ni Nail kay Frieza ang password ng mga Dragon Ball kaya mas lalo pa siya nitong binugbog. Sa spaceship ni Frieza, ibinunyag ni Vegeta na lumang modelo na ang pinagamit niyang makina kay Goku dahil sinira niya ang mas bago. Ganun pa man tiniyak niya sa dalawa na gumagana pa ito ng maayos at magagamot nito si Goku. Pagkatapos nun ay binigyan ni Vegeta ng armor sina Gohan at Krillin. Ipinaliwanag ni Vegeta na ang armor ay pwedeng magkasya sa halos lahat ng sukat dahil nababanat ito, na mismong dahilan kung bakit nanatiling buo ang kanyang damit kahit naging higanteng unggoy siya sa laban nila sa Earth. Habang sinusubukan ang kanyang bagong armor, napansin ni Krillin na parang may mali kay Vegeta kaya kinamusta niya ito. Ganun pa man itinanggi ito ni Vegeta at sinabi na huwag siyang pakialaman. Nang sabihin ni Vegeta na hindi niya alam kung kailan gagaling si Goku, nagpasya si Krillin na bisitahin si Guru upang makuha ang password ng mga Dragon Ball. Sinabihan niya si Gohan na huwag nang sumama at bantayan na lang si Goku habang nagpapagaling. Nang makaalis si Krillin, hinangaan ni Gohan ang kanyang bagong armor sa labas ng spaceship at sekretong nag-imagine na siya ay isang superhero. Kaso nakita siya ni Vegeta at napahiya. Inutusan siya ni Vegeta na bantayan ang Dragon Ball dahil gusto nitong matulog, pero bago umalis ay pinagtawanan muna siya nito dahil sa ginawa niya kanina. Samantala, naglalakbay pa rin si Dende para hanapin sina Gohan at Krillin. Nadaanan niya ang unang pinaglabanan na lugar at inakala na kay Krillin at Gohan ang dalawang bangkay na nakahandusay at nagpanik. Ganun pa man nakahinga siya ng maluwag nang makita na ang dalawang bangkay pala ay sina Burter at Guldo. Sa spaceship ni Frieza, pumasok si Vegeta sa silid kung saan nagpapagaling si Goku. Kumuha siya ng timer at umupo sa tabi ng makinang nagpapagaling kay Goku. Bago matulog ay sinet niya ang timer sa kalahating oras at sinabi na hindi na siya makapaghintay na matupad ang kanyang kahilingan na imortalidad. Samantala, pinakita si Nail na malapit nang bumigay ang katawan pero nagawa pa rin na atakihin si Frieza. Kaso hindi napinsala si Frieza sa kanyang atake at lalo lang nagalit. Sinuntok siya ni Frieza ng malakas sa muka at tinawag na mahina. Ganun pa man ay tinawanan niya lang si Frieza at ibinunyag na isa lamang siyang distraksyon para bigyan ng oras si Dende na masabi sa mga taga-Earth ang password. Sobrang nagalit si Frieza at nagmadaling umalis. Habang lumilipad ay sinubukan ni Frieza na tawagan ang Ginyu Force pero wala sa mga ito ang sumagot. Pagkatapos nun ay pinakita si Dende na ipinagpapatuloy na muli ang kanyang paghahanap kina Gohan at Krillin.
Sa spaceship ni Frieza, biglang gumalaw ang isa sa mga Dragon Ball na binabantayan ni Gohan. Sa kaparehong sandali, nakasalubong ni Krillin si Dende habang lumilipad. Balik kay Gohan, pinakita na sinusubukan palang nakawin ng naging palakang Namekian na si Ginyu ang Dragon Ball. Ganun pa man nakita siya ni Gohan at napigilan. Nakatakas siya mula kay Gohan pero nakita naman siya ng isang babae na palakang Namekian at hinabol. Maya-maya pa ay dumating na sina Krillin at Dende at masaya silang sinalubong ni Gohan. Nang malaman ni Krillin kay Gohan na natutulog si Vegeta sa loob ng spaceship, iminungkahi niya na gamitin na nila ang mga Dragon Ball para hindi makuha ni Vegeta ang kanyang kahilingan na imortalidad. Tahimik nilang kinuha ang mga Dragon Ball at dinala sa malayo, para hindi agad sila mapuntahan ni Vegeta kung sakaling magising man ito. Bigla nilang naramdaman na paparating na si Frieza kaya minadali na nila si Dende na tawagin ang dragon. Nagtagumpay si Dende na matawag ang dragon at dumilim ang kalangitan. Napahinto si Frieza at nagtaka kung ano ang nangyayari. Nang makumpleto na ang paglabas ng dragon, humingi ito ng tatlong kahilingan na sobrang ikinatuwa ni Gohan at Krillin, habang si Ginyu naman ay pinapanood na lang sila mula sa malayo ng may luha sa mata.